Ipinahayag ngayon ng Ecija Police na solve na umano ang tatlong magkakahiwalay na kaso ng pamamaslang sa loob ng 2 buwan sa mga punong barangay sa lalawigan ng Nueva Ecija. Sa panayam, sinabi ni Nueva Ecija Police Provincial Director Police Colonel Heryl Bruno na mayroon ng mga suspek na kinasuhan kaugnay ng pagpatay kina Punong Barangay Cenon Pineda Jr. ng Guimba, Cesar Asuncion ng Laur at Joel Damacio ng bayan ng Talavera. Matatandaan na unang naitala ang insidente noong Hunyo 9 nang pagbabarilin si Kap Joel Damacio ng Barangay Calipahan, Talavera matapos umanong dumalo sa isang aktibidad ng Brigada Eskwela. Ayon sa imbestigasyon, tinambangan si Damacio ng hindi pa nakikilalang suspek na sakay rin ng motorsiklo habang pauwi sa kanilang barangay. Sumunod na biktima si Kap Cesar Asuncion ng Barangay San Isidro sa bayan ng Laur. Siya ay tinambangan at napatay habang pauwi mula sa isang lamay sa Sitio Mainit bandang alas 9 ng gabi noong Hulyo at 13. Pinakahuling insidente ay ang pamamaril kay Kap Cenon Pineda Jr. ng Barangay Banitan, Guimba noong Hulyo 23 kung saan binaril siya sa loob mismo ng kanilang bakuran habang kasama ang kanyang anak. Bagamat idineklarang solve ang mga kaso, tumanggi si Colonel Bruno na magbigay ng karagdagang detalye hinggil sa pagkakakilanlan ng mga suspek o ng mga tinuturing na persons of interest. Aniya, patuloy ang masusing imbestigasyon upang mapalalim pa ang kaso at matiyak ang hustisya para sa mga biktima. Samantala, umaapila ang mga pamilya ng mga napatay na kapitan para sa mabilis na pag-usad ng kaso at pagbibigay ng hustisya. Nagpahayag din ng pangamba ang ilang opisyal ng barangay sa lalawigan kaugnay ng sunod-sunod na insidente. Nagpaabot naman ng pakikiramay at suporta ang pamahalaang panlalawigan at tiniyak ang mahigpit na koordinasyon sa PNP upang mapanatili ang seguridad sa mga bayan ng Guimba, Laur at Talavera. Nagliyab ang isang pampasaherong bus ng Baliwag Transit Incorporated hanggang sa tuluyang natupok ng apoy habang binabagtas ang North Luzon Expressway o NLEX sa bahagi ng Angeles, Pampanga noong madaling araw ng Agosto 3. Sa kabutihang palad, nakaligtas ang lahat ng 51 pasaherong sakay nito.
Ayon sa ulat, nasa biyahe patungong Nueva Ecija ang naturang bus na may body number 1507 nang magsimulang lumiyab ang likurang bahagi nito bandang alas 2 ng madaling araw. Ayon kay Victor, isa sa mga pasahero, bigla na lamang nilang naamoy ang tila nasusunog na bahagi ng sasakyan bago tuluyang makita ang apoy. Anitor, galing sila sa Maynila at pauwi na sana sa Nueva Ecija. Habang nasa bahagi sila ng San Jose, bigla na lang may nagsisigawan sa likod. Nang lumingon ito, nakita ang usok habang ang iba ay natutulog pa. Agad siyang nag-live sa Facebook upang idokumento ang pangyayari kung saan makikita ang mabilis na pagkalat ng apoy mula sa hulihan ng bus. Sa video, naririnig ang kaba at takot ng mga pasahero habang nagmamadaling bumaba ng sasakyan. Ayon pa sa kanya, hindi na umano nag-aksaya ng oras sa mga pasahero at mabilis na bumaba bago pa lumala ang sunog. Wala namang naiulat na nasaktan o nasugatan sa insidente, ngunit karamihan sa kanila ay hindi na nailigtas ang kanilang mga gamit. Mabuti na lamang umano na kalmado ang driver at konduktor dahil sila pa ang unang tumulong sa mga pasahero para makababa agad. Subalit halos lahat ng bagahe nila ay hindi na nakuha pa. Tumugon agad ang mga tauhan ng Bureau of Fire Protection at Emergency Response Team mula sa NLEX upang apulahin ang apoy. Inabot ng halos 30 minuto bago tuluyang naapula ang sunog. Sa ngayon, patuloy pang iniimbestigahan ng mga otoridad ang sanhi ng sunog. Tinitingnan ang posibilidad na may diperensya sa makina o sa electrical system ng bus. Naglabas na rin ng pahayag ang pamunuan ng Baliwag Transit Incorporated at nangako makipag-ugnayan sa mga apektadong pasahero para sa anumang tulong o kompensasyon. Patuloy na pinapaalalahanan ang mga kumpanya ng pampublikong transportasyon na tiyaking nasa maayos na kondisyon ang kanilang mga sasakyan upang maiwasan ang mga ganitong insidente. Dead ball ang isang opisyal ng Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO matapos pagbabarilin ng mga hindi pa nakikilalang salarin habang kumakain sa isang kantina sa Barangay Las Piñas, Peñaranda, Nueva Ecija. Kinilala ang biktima na si Edwin De La Cruz, 52 anyos, MENRO Team Leader ng Peñaranda. Ayon sa ulat ng pulisya, kumakain umano ng hapunan si De La Cruz kasama ang kanyang partner sa kanilang kantina sa Purok 7, Barangay Las Piñas nang biglang dumating ang dalawang salarin sakay ng motorsiklo.
Batay sa CCTV footage mula sa lugar, bumaba ang isa sa mga suspek at agad na pinaputukan si De La Cruz nang walang anumang babala. Matapos ang pamamaril, mabilis na tumakas ang mga salarin lula ng motorsiklo patungong di pa matukoy na direksyon. Agad dinala sa pagamutan ang biktima, ngunit idineklara itong dead on arrival dahil sa mga tama ng bala sa katawan. Isa sa mga pangunahing anggulo na tinitignan ng pulisya ay ang posibleng koneksyon ng krimen sa trabaho ng biktima bilang MENRO officer, kung saan aktibo itong nakikibahagi sa mga kampanya laban sa ilegal na pagputol ng puno, pagmimina at iba pang paglabag sa environmental laws sa bayan. Nagpahayag ng matinding pagkabigla at pakikiramay ang lokal na pamahalaan ng Peñaranda sa pamilya ng biktima. Sa pangunguna ni Mayor Joey Aberin Ramos, naglaan ang LGU ng 200,000 pesos na pabuya para sa sinumang makapagbibigay ng impormasyon na makapagtuturo sa mga salarin. Samantala, patuloy na nananawagan ng hustisya ang pamilya at mga kaibigan ni De La Cruz. Inilarawan siya ng mga kasamahan bilang masipag, matapat at dedikadong lingkod bayan na walang kinatatakutan sa pagtupad ng kanyang tungkulin. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang imbestigasyon ng pulisya upang matukoy ang pagkakakilanlan ng mga salarin, gayon din ang motibo sa likod ng krimen.